Good morning sa inyong lahat mga kababayan. Nandito tayo ngayon sa Diokno Boulevard kung saan dito yung paresan ni Diwata. Ayan, ang haba pa rin ng pila ng ating mga kababayan na gustong kumain sa paresan ni Diwata. Yung pila na yan, hanggang dulo yan. Hanggang dulo. Kaya dumaan muna tayo dito, nagkape tayo kanina. Kaya pasyal muna tayo, baka sakali tayo nandito si Madam Diwata. Pakita natin. Ayan sila sir, oh. Shout out sila sir, oh, yan. Kakain na yan, kakain na. Medyo mahaba-haba pa rin yung pila, pero mabilis. Mabilis lang yung pila dito. Mabilis yung pila. Saka magutom na rin yung ating mga kababayan. Yan, shout out dyan sa mga kakain sa pares ni Diwata. Yan, dito pa rin. Oh. Shout out sa mga lahat ng mga nandito. Mga taga saan kayo? Taga saan po kayo?
Mandaluyong.
Yun, mga taga Mandaluyong. Shout out sa mga taga Mandaluyong.
Mandaluyong, pre. Shoutout sa mama ko, tulog ka na, tumakas lang ako.
Yun, yan. Mga puyat na, puyat, pero pumipila pa rin. Mga puyat na, pero pumipila pa rin. Viral pa rin dito, viral pa rin dito. Oh. Ayan. Shout out sa mga kababayan natin na talagang nagtsatsagang pumila dito sa pares ni Madam Diwata. Madaling araw na nakapila pa rin. Ayan, oh, nagagandahan yung ating mga kababayan na gustong kumain. Enjoy, parang piyesta. Yun. Parang piyesta rito, parang piyesta. Ayan, yung mga kababayan natin, oh, malapit na, gutom na, oh. Ayan, shout out kila sir. Sir, taga saan kayo, sir?
Taga Negros po.
Taga Negros, ang layo pa, sumakay pa ng eroplano para makapunta lang dito. Ayun, para makakain ng pares ni Diwata, taga Negros pa sila. Oh, aabat din tayo dito. Ayan, shout out kila madam. Ayan, kila sir, oh, ayan, oh. Ayan, oh, mga gutom na yan, oh, mga gutom na, oh. Ayan, malapit na, malapit na. Napakarami pa rin tao dito sa paresan ni Madam Diwata. Ayan.
Hello kay Diwata, katitikman ko yan.
Yun, hello kay Diwata. Tulog na si Diwata ngayon, tulog na. Yan, tulog na si Diwata. Bale bukas ng umaga siya ay magigising. Ayan, hanggang dito, malapit na tayo sa pinakadulo, pero napakahaba pa rin ng pila dito sa paresan ni Madam Diwata. Ayan sila ma'am, oh, gutom na, ayan, oh. Ayan, ito yung mga kababayan natin na gustong kumain sa paresan ni Madam Diwata. Ayan, welcome, welcome to Doremon's Travel Vlog. Ayan, shout out kila sir, ayan, oh. Malapit na sa finish line, malapit na. Malapit na sa finish line, sorry. Malapit na sa finish line, makakain na tayo ng pares. Yan, shout out kila madam, yan. Yan, subscribe kayo sa channel ko, DOREMON Travel Vlog. Yan, maraming salamat, yan. Yan, what's up daw, what's up, yan, mga gutom na. Yan, yung mga kababayan natin. Yan, sa taga saan kayo, ma'am? Yun, mga taga Palawan, shout out dyan. Yun, shout out sa mga taga Palawan, nandito ngayon sa Parisan ni Madam Diwata, dito sa Diokno Boulevard sa Pasay. Yan, naabat na tayo. Yan, maraming salamat sa inyo mga Kababayan natin, ayan, napakarami pa rin dito. Ang haba ng pila talaga, oh. Madaling araw na, andito pa rin sila, pumipila sa parisan ni Madam Diwata. Siksikan pa rin, parang fiesta, oh. Ayan. Grabe, parang fiesta. Grabe, ang daming tao rito. Napakarami pa rin tao na kumakain. Standing position yung iba. Yung iba nakaupo, yung iba nakatayo. Ayun, no. Okay guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli, si Diwata ay tulog na. Bali, balik na lang ulit tayo next time para kita kami ni Diwata. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat sa panonood. Suportahan yung aking channel, DOREMON Travel Vlog. Magandang umaga sa inyo lahat. Hanggang sa muli. Maraming maraming salamat po.